Low budget self-care para sa mga taong walang gana. Ginamit natin yung salitang walang gana kasi ayaw naman natin gamitin yung depression dahil hindi naman lahat ng tao ay may depression. At some point, nakakaramdam talaga tayo ng nawawalan tayo ng gana. So ito ay pwedeng dahil pagod tayo, pwedeng kulang sa tulog, and all that. Ngayon, anong pwedeng gawin? Una na rito yung pagkilala nung nararamdaman. May dahilan yan kung bakit nawawalan ka ng gana kasi baka nalulula ka na or nalulunod ka na sa pagkakasabay-sabay ng mga ginagawa mo sa buhay mo, sa trabaho mo, sa mga responsibilities mo. So minsan, kaya tayo nawawalan ng gana kasi kailangan pala natin ng pahinga, kailangan pala natin ng tulog, pero syempre delikado yan kapag sobra-sobra ng tulog or sobrang kulang naman din sa tulog. Kailangan sinusubukan natin ibalanse, pero importante magsimula, kilalanin yung nararamdaman. Itong pangalawa ay pagligo. Depende sa'yo kung ano yung goal mo. Kung gusto mo ma-relax yung iyong katawan, pwedeng maligamgam. Kung gusto mo naman na magising-gising ka, pwedeng malamig. Para din kasi siyang form of sensory stimulation. Kaya nakakatulong din siya para kahit papaano mag-elevate or tumaas yung ating mood. Pangatlo, simulan mo sa maliliit na ginagawa or mga task. Kasi nga sabi natin, nalulula ka sa dami ng mga ginagawa mo. So, kailangan simulan mo muna kung ano yung realistic at kaya mong gawin. At some point, nakakatulong din siya kasi nakikita mo kaagad yung progress mo. So, nakakapagpataas siya ng kumpiyansa na meron kang nagagawa. Pang-apat, i-enjoy mo yung time mo sa sarili mo. Kasi kung minsan yun talaga yung kailangan din natin, katahimikan.